Yung ulam natin ngayon, napakasarap nito. Nilagang baka, mayroon pang laman na mais. Ayan, oh. Ang init ng sabaw. Tapos ang sarap. Kaya tara na. Punta na tayo dito. Kain na tayo, kain. Sino malapit dyan, oh? Daming misa rito. Oh. Daming mga upuan. Tapos meron siyang parking area. Ayan, oh. May parking area dito. Napakalawak. Free parking dito.
Sabaw?
Free parking. Kaya wala kayong babayaran pag dito kayo kumain. Dito lang to sa may alampas ng SM Molino sa bandang kanan, tapat ng Shell. Ayan mga idol, dito na tayo kumain. Kahapon dito rin tayo. Ngayon, andito rin tayo ulit. Dito rin tayo ng tanghalian. Ayan, shout out dyan sa ating mga followers dyan, kay Sir Kabudol Vlog, kay Sir Labi Junior Vlog. Shout out sa inyo lahat dyan. At saka doon sa mga kasamahan natin ng Solid Tropa Caston, at saka din sa namumuno, sa mga opisyales, magandang araw, magandang buhay sa inyo lahat. Ayan.
Sama mo na yung biryani, sir.
Ito yung kinakainan natin dito. Kahit umulan, ayan, hindi tayo mababasa kasi meron siyang tent. Ayan, oh. Meron siyang tent kaya hindi tayo mababasa kahit umulan. Ayan si Kuya, ang sarap ng kain ni Kuya, no? Kuya, masarap ba pagkain? Ayan, sarap ang pagkain ni Kuya, oh.
Lasang adobo eh.
Pusit, ayan, oh, ano yan?
Adobo.
Adobo na may atay at saka laman. Ayan, oh. Sarap ng kain ni Kuya. Sarap kay Kuya, ayan. Ayo, kakain muna tayo mga idol. Ito, oh, ulam natin, oh. Nilagang baka, may mais. Ayan.
May biryani din, sir.
Meron din, ano yung biryani?
Biryani. Indian food.
Ah, okay, sige, sige.
Yun, ito. Biryani. Chicken biryani, beef biryani.
May biryani din pala dito. Dito kasi maraming kainan dito.
Opo.
Ayan, oh. Mga putahe dito.
Fried chicken, only rice.
May fried chicken, only rice, merong isda dito. Ayan mga idol, oh. May isda, sari-sari dito, mga may ulam at saka only rice dito. Ayan, may tent, may mga upuan.
Maraming choice. May parking.
May parking, free parking dito mga idol ha. Walang babayaran ha. Ayan, nakikita nyo naman.
Stop over. Kain.
Ayan, free parking. Ito ay malapit lang sa SM Molino at saka malapit din to sa highway kaya hindi kayo mahirap hanapin.